Hello everyone. Ayan, marami kayong makikita na mga puno ng niyog at ibang puno. Dito lang sa probinsya ng Cebu. Ayan guys, maganda na ang panahon ngayon dito sa Cebu. Ito ang lugar namin. Papunta ako sa labasan guys. Magbabayad ako ng bills. At medyo nasa looban kami, malayo-layo pa ang kalsada. Ayan, doon na sa amin na. Doon ako galing. Ayan, marami kayong makikita na mga bulaklak. Ayan, gumamela. Tingin tayo dito sa ibang bulaklak. Ayan, ang ganda guys. Oh. May puno pa ng nangka. Dito magtawag ako ng motor. Sa unahan. Pero malapit lang naman yung ano, bayaran, ah, bayad center. Ito lang guys. Yan ang province. Pasyal po kayo sa aming lugar.
Lakarin ko na lang guys para exercise. Dito yung mag-parking yung mga yung mga driver sa motor. Yan, isa lang motor naka-parking. Pero wala ang driver. Kaya lakad lang. Exercise na din. Exercise ng paglalakad.
Basta kada aso diha maapog ang.
Masarap din maglakad. Ang cute.
Ganda guys. Oh.